Napanood namin ang unang sabak ni Paulo Gumabao sa stage play na walong libong piso na itinanghal yan sa Teatrino Green Hills. One-man show ito kaya't malaking hamon para sa aktor. Pero naitawid niya ng maayos. Makikita sa kanyang performance na nakatulong ang karanasan niya bilang artista sa telebisyon at pelikula. Pero ang tanong, bakit nga ba tinanggap ni Paulo ang pagganap sa isang stage play? Ayan. May V T R ba tayo?
Started when I was fifteen. Um, and I've been trying my best, you know, to, to learn as much as I can about the craft, you know, para i-explore pa. And then yung naramdaman ko talagang kulang is teatro. Kaya nung in-offer to sa akin nila Sir Benji, <clears throat> nila Sir Dennis, sabi ko magandang opportunity to para para mahasa ko pa yung sarili ko. You know, para hindi tayo mangalawang at saka makuha yung ma-attain ko yung disiplina na kailangan talaga ng isang artist. Kasi para sa akin, and I think a lot of the other actors would agree with me, na ang disiplina talaga ng, ng acting natuturo sa teatro, hindi sa pelikula. Well, overwhelming and syempre, malaking responsibilidad. Ah, uh, andun yung kaba. You know, syempre, mag-isa lang ako sa stage. Eh, kailangan maghanap ng ways para hindi mabore yung tao. Ah, uh, pero, ayun, para sa akin yung ano talaga, yung experience.
Anong pinag... Yon!
Oh, so of course, ang hirap nung ginawa niya kasi parang more than one hour yun, di ba?
Ah.
Parang nagsasalita ka lang mag-isa.
Yup.
Ang hirap nun, ha? At uh, nala, ah, feeling ko naman nakatulong talaga yung pagiging artista niya para naitawid niya yun.
Oo, mahirap.
Iba yung may experience ka rin talaga, di ba?
Oo, mahirap talaga ang one-act play na ginawa ni Paulo Gumabao, di ba?
Mm-mm. Correct. Oo, oo.
<laughs> Alam mo yung pagkabisa pa lang ng linya, ang dami mong kakabisaduhin ha, sa totoo lang.
Yes. Correct. Oo. At anong pakiramdam mo, di ba?
Mm.
Ikaw yung lagi niya kausap sa telepono doon. Mga kaibigan, itong ating kamarisol at classmate na si Rodel Fernando, eh merong special o part siya nung play na yon.
<laughs> Oh. Ah, mm.
Pero parang phone patch, phone patch ka lang.
Ah, bo- boses lang po ang ginamit ko dito, pero I'm so happy kasi ito yung first na sabak ko sa stage play.
Oo. Ay!
Kahit na boses lang po, eh, sobrang happy ko, tuwang-tuwa ako at pinagkatiwalaan ako ng Ventria Productions, di ba? Don Don Sermino.
Oo. <laughs>
At manonood ka, Don Don, di ba, ng stage play. <laughs> Pero alam mo, may inaabangan kay ano eh, kay, kay Paulo Gumabao.
Oo. Kanino? Oh.
Alam mo na yon. <laughs>
Alam mo, tinakpan ko nga yung mata ko eh.
Oh, nung nanood ka.
Ako nanonood ako. Pero, hindi na natin i-spoil yun kasi kasalukuyan naman siyang ano, di ba, pinalabas.
Mm. Yes, pinapalabas.
So, anong mga dates na...
Ah, bukas, Friday and Saturday, five thirty and eight p m meron. At saka sa fifteen and sixteen, same time pa rin.
Oo.
Alam mo si Paulo, habang ano, nagmamacho dancing, pinapalakpakan siya.
Mm.
At sabi nga eh, maraming na L, oo, sa kanya.
Oo. Ah. Ako basta nahusayan ako sa kanya for a first timer sa isang stage.
Uh, mm-mm.